Hello mga kananay! Happy Monday! Another day, another kamas naman ta mga kananay. Paningkamot, kay nangandoy man ta nga maawas sa kalisod. <laughs> So, muni mag-prepare ko og pamahaw namo mga kananay. Dala pa ni udto na ni nga sudan. Kay kinahanglan magluto ko og sudan kay ako ang bana og anak nagkamas og panghagbas. So kinahanglan maayo ang sudan na isabaw kay kapoy kay manghagbas baya. So mao ni akong lutoon mga kananay, kanang tinulang manok. So Lunes na Lunes, busy ako mga kananay. Di tayo nakapag ano, tuki-tuki. <laughs> So may ice-ice pa, pero pwede na yan. Dali lang naman ito maluto. Habang ako po ay nagsasaing mga kananay, nagkiskis po ako ng aking mga kaldero. Pagkatapos nagwalis sa labas. O tamang-tama, lumambot naman ito dahil matigas nga kanina dahil may ice. O mao na po niya akong banatan karon mga kananay. Kay gaapas ta sa gaapas tas oras. O gatulo-tulo na akong singot. <laughs> May ni kay inguton ta. Sayo pa lang busy na. Dali-dali na ta sa atoang mga obligasyon. Lami man gyud ning sabaw ang sudan, labi nagkapoy. So pamahaw pa ni udto na namo ni mga kananay. So mao ni ato ang for today's video mga kananay. Samahan niyo ako magluto. No? Kay para na isudan ato ang mga batos. So ito nga, tapos na nating hiwain mga kananay. Dating gawi, dating lalamasin ng asin para mawala yung mga amoy-amoy at hindi masyadong malansa. Iba yung linis ng mga kananay pag nilamas ng asin. Sa isda, sa karne, ganun ang ginagawa ko mga kananay, lalo na pag yung mga isda na sa tabang galing ano, sapa or par-, kagaya ng mga tilapia, ayan. Nilalamas ko ng asin. Ayan guys, magigisa na tayo at ilalagay natin yung lahat.
Ayan, mga kananay, gisang-gisa na siya. So kailangan ko na siguro lagyan ito ng tubig. Ayan, lumabas na yung kanyang sariling tubig. Kunti pa. Lagyan natin ng kunting patis. Kunting pangpasarap. <laughs> Mao ni mga kananay akong isagol, kamunggay, unya natin gamay nga tanglad at saka yung papaya. Kaya wala tay dahon sili, so mao lang itong isagol mga kananay. Kulong-kulo na. Ayan, malapit na yan. Tapos lalagyan natin ng ating kunting pampalasa at ilagay din natin yung ating tanglad na kunting-kunti lang. <laughs> Kasi hindi pa talaga tumubo or nabuhay yung aking mga tanim. So ito lang muna, tipid tayo sa tanglad, char. <laughs> So ilalagay na natin yung ating papaya.
Ayan mga kananay, luto na ang ating ulam. Ayan, kung nagustuhan niyo ang aking video, please like and share. Thank you for watching.